Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Formal nang inireklamo ng dalawang Chinese na nasagip sa niraid na POGO sa Porac, Pampanga ang mga Chinese middle manager ng POGO na umano'y nanakit at nang abuso sa kanila. May unang balita si Salima Refran.
Nakatakas o di kaya'y nagpapasaklolo. Ganito nailigtas sa mga otoridad ang dalawang Chinese na biktima umano ng pananakit sa sinalakay na Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga. Ang isa nakaposas pa sa frame ng kama, habang ang isa iniwang nakakulong sa isang kwarto. Pareho silang tadtad ng pasa sa katawan at ilang araw nang walang kain. Sinalakay noong isang buwan ng mga otoridad ang POGO Hub dahil sa mga sumbong ng iligal na aktibidad tulad umano ng scamming, human trafficking, sex trafficking, kidnapping at torture. Mas maayos na ang itsura ng dalawang biktima nang humarap sa Department of Justice. Naghain sila ng patong-patong na reklamong human trafficking, robbery, serious physical injuries, kidnapping at serious illegal detention laban sa mga Chinese middle managers ng POGO.
They put workers here from abroad to work in uh, these POGO hubs by force or intimidation, uh, for whatever leverage or form of pressure, you know, forcing them to do that. Kept uh, locked uh, for several days, and also binugbog, uh, subjected to inhumane treatment.
Ang dalawang tinukoy na respondent, parehong mga Chinese at nasa kustodiya ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C. Pitong John Doe ang at large pa. Pinangangalagaan rin ng pamahalaan ng mga biktima.
We are mindful of the fact that uh, the accused or the persons uh, associated with them may seek to either reach out to them through death threats or through relatives in China.
Sasailalim muna sa evaluation ng Department of Justice sa mga reklamo bago magtakda ng preliminary investigation. Ang Lucky South ninety-nine dati nang tinanggi na mayroong iligal na mga aktibidad sa POGO Hub sa Porac. Ito ang unang balita sa Nima Refran para sa G M A Integrated News.
Hinimok ng ilang mambabatas si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na sabihin na ang lahat ng alam niya tungkol sa mga iligal na POGO. Payo ni Senador Sherwin Gatchalian kay Guo, makipagtulungan sa mga otoridad at ibunyag ang mga nasa likod ng iligal na gawain sa mga POGO. At para raw mabawasan ang pananagutan ni Guo, ilantad niya ang lahat ng alam niya sa mga operasyon ng mga POGO sa Bamban at sa Porac, Pampanga na sinasabing konektado. Ayon naman kay House Committee on Dangerous Drugs Chairman Robert Ace Barbers, wala dapat kapalit ang pagsasabi ni Guo ng totoo.
Kung talagang siya ay isang Pilipinong nagmamahal sa kanyang bansa, dapat tumulong siya sa ating gobyerno. Hindi pwedeng walang accountability kasi it's just like condoning the crime. Sabihin ko, eh, lalaglag ko yung kasama ko, pero huwag niyo na ako ikulong.
Dati na itinanggi ni Mayor Guo na may kinalaman siya sa mga ilegal na aktibidad sa nireid na POGO sa Bamban.
Kinumpirma ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi nagbibiro ang dating Pangulo nang sabihin niyang alam niya kung nasan si Pastor Apollo Quiboloy, pero secret lang. Pinag-aaralan ngayon ng pulisya kung maaaring sampahan ng reklamong obstruction of justice ang dating Pangulo. May unang balita si Jonathan Andal.
Pastor, mag, siguro mag-surrender. Di, huwag mag-surrender, magtago ka na lang. Pero kung tanungin mo kung saan si Pastor, alam ko. Alam ko kung saan si Pastor. Pero secret.
Pinag-aaralan na ng Philippine National Police ang pahayag na ito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng pinaarestong si Pastor Apollo Quiboloy na wanted sa mga kasong sexual abuse at human trafficking.
Obviously, ang isang uh, tao na alam na ang kinaroroonan ng isang uh, wanted person may be held liable for obstruction of justice. But then again, papag-aralan muna po ng mga abogado po ng P N P if those statement may be uh, may constitute uh, obstruction of justice or or just a simple uh, words uh, taken out of context.
Gusto raw makuha muna ng P N P kay Duterte ang buong konteksto ng kanyang pahayag para malaman kung nagbibiro lang ito.
Yung uh, simpleng uh, video lamang po ay this will constitute uh, hearsay lang. Kailangan nating makausap, sir, kung sino yung mga kausap niya during that time. Ito ba ay sinabi niya parang uh, uh, just to tease yung mga kaharap niya o is just a, a joke lang po?
Pero hindi nagbibiro niyan si Duterte ayon sa kanyang dating executive secretary na si Salvador Medialdea. Sabay paalalang abogado rin ng Pangulo na pwedeng igiit ang attorney-client privilege o yung nagpuprotekta sa pagiging confidential ng napag-usapan ng isang abogado at kanyang kliyente. Si Duterte ang administrador ngayon ng mga ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ ni Quiboloy. Sabi ng isang legal expert, walang pananagutan sa batas si Duterte dahil lang ayaw niyang sabihin kung nasan si Quiboloy. Hindi rin anya ito maituturing na obstruction of justice lalo't wala namang kaso at wala sa korte ang dating Pangulo.
Wala hong obligasyon para sa kanya na sabihin kung saan. Pwera na lang kung siya'y nautusan ng korte na sabihin. It's going to be a moral liability or a moral obligation. There is no legal obligation for him to say where Quiboloy is. But morally, because he is an ex-president,
Pero nakikiusap ang P N P, makipagtulungan sana sa pulisya kung may impormasyon sa kinaroroonan ni Quiboloy o kung sinong nagkakanlong sa kanya.
Inire-remind po natin at paalala na maaaring may kaharapin po silang mga karampatang kaso po. Alalahanin po natin na mabigat po itong mga kasong kinakaharap po nitong mga akusado at sila po ay uh, tinuturing na nating mga pugante.
Itong unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Matinding traffic ang dulot ng pagbangga ng isang pickup sa dalawang poste sa Antipolo, Rizal. At para sa detalye, may unang balita live si James Agustin. James, naririyan pa ba yung pickup?
Maris, naigilid na yung pick-up kani-kanina pero hanggang ngayon ay ramdam yung epekto sa daloy ng sasakyan dito sa Sumulong Highway nung nangyaring aksidente. Kanina nga, dalawang oras hindi nadaanan itong apat na lanes ng Sumulong Highway matapos matumba yung dalawang poste na nabangga ng pick-up. Mag-alas kwatro na ng umaga na mangyari ang aksidente. Wasak ang harapan ng pick-up matapos bumangga sa dalawang poste. Sa lakas ng impact, natumba ang poste ng Meralco habang tumagilid ang katabi nitong poste ng telecommunication company. Nahatak din ng mga kawad. Ayon sa tanod ng barangay Mambugan na si Anthony Borbon, inabutan nila ang lalaking driver na nakalabas pa sa pick-up para humingi ng tulong. Iniinda raw niya ang sugat sa ilong at paninikip ng dibdib. Isinugod ng mga rescuers sa ospital ang driver. Dahil sa aksidente, isinara muna ang apat na lane sa Sumulong Highway bandang alas kwatro trenta ng umaga. Umabot ng ilang metro ang haba ng traffic, kaya napilitang maglakad na ang ilang commuter. Doble kayod naman ang mga tauhan ng Meralco para maigilid ang natumbang poste at maisaayos sa mga kawad. Wala naman daw mga bahay na nawala ng supply ng kuryente. Ang naapektuhan ay ang mall na katapat ng pinangyarihang aksidente.
Nadatnan namin, nakabangga yung uh, pick up ng uh, Manila Water dyan sa dalawang poste ng Meralco. Uh, yung driver na conscious naman, uh, dinadaing niya yung kanyang ilong tsaka yung kanyang dibdib. Gumana naman yung airbag niya kaya siguro naka-safe sa kanya yon.
Ano ang kwento ng driver?
Nakaidlip siya.
Samantala, Maris, alas sais trenta ng umaga, uh, nang padaanan na yung dalawang lane sa bahaging ito ng Sumulong Highway. At bago tayo umere, mag-aalas siyete ng umaga, tatlong lanes na lang po yan. Isang lane na lamang inaantabayan na madaanan talaga ng mga motorista na patungo doon sa Antipolo proper dahil nandito pa rin yung mga truck ng Meralco at isang telecommunication company. Kaya abiso sa mga kapuso natin motorista, at uh, ramdam pa rin po yung mabigat na traffic dito. Both lanes po ito, yung mga sasakyan na patungo sa area ng Masinag at patungo doon sa Antipolo proper. Yan ang unang balita mula rito sa Antipolo. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Nagsorry ang lalaki nag-viral matapos mambasa at tila nang asar pa sa isang rider sa Wattah Wattah Festival sa San Juan.
Sa lahat po ako, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo sa mga nasasabi ko po sa inyo, lalong-lalo na po sa rider, humihingi po ako ng tawad po sa inyo at gusto ko po kayong makita at sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng Paumanhin po.
Humarap ang lalaki sa media matapos siyang ipahanap ni San Juan Mayor Francis Zamora. Marami raw natanggap na death threat ang lalaki at kanyang pamilya. Nanawagan ng lalaki na itigil na ang mga fake online order ng iba't ibang item na ipinadadala sa kanyang address. Ayon sa ilang nakausap ng G M A Integrated News, nasa dalawang daang rider na ang naperwisyo sa mga fake order. Muli iginiit ni Mayor Zamora na walang nilabag na ordinansa ang lalaki kung pagbabasehan ng viral video. Gayunpaman, pwede pa rin siyang sampahan ng reklamo ng rider na kanyang binasa. Nanawagan si Zamora sa iba pang naperwisyo sa basaan na pumunta sa San Juan City Hall para magsampa ng reklamo. Aamyendahan na ng San Juan L G U ang ordinansa kaugnay sa Wattah Wattah Festival. Una nilang sinabi na magtatalaga na sila ng basaan zones. Pagtitiyak ng Armed Forces of the Philippines, hindi magkakagyera sa pagitan ng Pilipinas at China kahit nagpapatuloy ang mga resupply mission sa Ayungin Shoal. Itinanggi naman ng A F P na nagdadala sila ng construction materials sa Escoda Shoal na bahagi ng ating exclusive economic zone. May unang balita si Chino Gaston.
Ilang beses nang namataan sa West Philippine Sea ang China Coast Guard three three zero two. Kasama ito sa mga barko ng China na ng water cannon sa humanitarian and support mission sa Panatag Shoal noong Disyembre. Ang barkong ito namataan forty nautical miles west of Palawan ayon kay Maritime Security Expert Ray Powell. Pasok yan sa two hundred nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Ayon sa A F P, umabot na sa fifty thousand challenges ang inisyu ng Pilipinas sa mga barkong dumadaan sa ating E E Z. Ngayong taon pa lang yan.
Marami po kasi yung mga mga uh, international uh, maritime highway na tinatawag natin na na talagang daanan, talagang daanan po ng mga ng mga barko, uh, not just uh, mga maritime and commercial ships but even warships.
Dumadaan.
Namonitor din daw ng A F P ang pagdaan ng aircraft carrier ng China na ayon sa Chinese state media na Global Times ay napadaan two hundred nautical miles mula sa Luzon. Gayunman, ayon sa A F P, bumaba ang bilang ng mga Chinese vessel sa West Philippine Sea mula June twenty-five hanggang July one kumpara noong nakalipas na linggo.
We don't want to speculate on the reduction. Suffice it to say, we have monitored a reduction on a week-to-week ba- basis of our monitoring. For whatever reason, this will be subject to further assessments. We will not be deterred. Secondly, we will continue resupplying and rotating our troops. Thirdly, this is the mandate of the armed forces, guided by higher pronouncements from the government and the Depart- Department of National Defense. Western Command is doing the appropriate planning.
Itinanggi rin ng A F P ang sinasabi sa isang ulat ng Global Times na nagdadala ng construction materials ng P C G sa Escoda Shoal. Sabi ng Chinese state media, indikasyon daw ito na balak magtayo roon ng maritime base ang Pilipinas para suportahan ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
Knowing the background of Global Times, be careful.
Yes, yes. <laughs> Yeah, yeah. So just seeking your reaction. Um, <laughs> thank you, sir.
It's their narrative.
Okay.
The Philippine Navy, the Philippine Coast Guard, B F A R, and all other government instrumentalities have to ensure that our territory is intact, our sovereignty and sovereign rights are protected. This will mean increased presence, this will mean increased maritime and air patrols, this will mean stationing ships longer than necessary.
Pinawi rin ng A F P ang mga pangambang baka magkaroon ng giyera kapag pinilit ng Pilipinas ang mga resupply mission sa Ayungin. Ipagpapatuloy ng A F P ang resupply sa Ayungin sa kabila ng nangyari kung saan naputulan ng hinlalaki ang isang sundalo.
Hindi po magkakagera, no? Hindi po magkakagera dahil uh, ginagamit po natin lahat ng instruments of uh, national power. Nang sa gayon ay uh, maiwasan po natin yung gera. Ayaw po natin magkagera.
Ito ang unang balita, Chino Gaston para sa G M A Integrated News.
Sa July nineteen, uupo bilang bagong secretary ng Department of Education si Senador Sonny Angara. Ang unang pinatututukan daw ng Pangulo, pataasin ang international ranking ng edukasyon ng Pilipinas. Narito po ang aking unang balita. Ayon sa bagong talagang Education Secretary na si Senador Sonny Angara, ipinatawag siya sa Malacanang para sabihang siya ang napiling pumalit sa nagbitiw na si Vice President Sara Duterte. Kabilang daw sa kanyang marching orders mula kay Pangulong Marcos, pataasin ang international standing ng Pilipinas sa Program for International Student Assessment o PISA. Pati rin ang pag-improve sa pagtuturo ng history sa mga estudyante.
May binanggit siya about history eh. Yung hindi ba, yung hindi nakafocus masyado lang sa memorization, pero kundi sa pag-uunawa o pag-iintindi sa mga nangyari talaga, kung bakit nangyari yon at uh, uh, yung making history interesting for our for our uh, young people.
Pangalawang sunod na termino na ito ni Angara bilang senador, kaya hindi na maaaring tumakbo para sa re-election sa darating na election twenty twenty-five. Dahil ang pag-upo ni Senador Angara bilang bagong kalihim ng DepEd ngayong buwan ay nataon naman sa muling pagbubukas ng klase, ito raw ang isa sa unang bibigyan niya ng prioridad sa simula ng kanyang panunungkulan. Sa panayam ng G M A Integrated News, sinabi ni Angara na nakikipag-ugnayan na siya sa kampo ni outgoing Education Secretary Duterte para sa maayos na turnover sa kagawaran. Ayon kay Angara, ipagpapatuloy niya ang nasimulang review ng BISE para sa streamlining ng curriculum. Isa si Senador Angara sa author ng Enhanced Basic Education Act o ang K twelve program na kasalukuyang nire-review ng DepEd.
We'll continue whatever review was started. Pero may batas kasi yan, Maris, no? So, uh, at the end of the day, ang masusunod dyan ay ang Kongreso. Will, uh, uh, kung ano ang policy direction as the highest policy setting body We'll have to follow whatever the law uh, dictates.
Mm-hmm. Isa sa mga kontrobersyang hinarap noon ni Vice President Sara ang paghingi niya ng confidential funds para sa DepEd.
Well, I think wala, hindi na humingi si Vice President for the last two years you know, na, ng confidential funds. So I don't think uh, uh, I don't think it will be necessary.
Isa naman sa mga hiling ng mga guro ay madagdagan ang kanilang sahod at allowance sa kanilang magiging tungkulin sa twenty twenty-five elections.
But of course, we support any pending measures like uh, we supported yung uh, increase in the uh, teaching allowance. Yon, isa sa mga authors, isa tayo sa mga authors nun. Mm-hmm. So anything that will help uh, improve uh, the compensation and the benefits of our teachers, one hundred percent supportive tayo.
Tungkol naman sa hiling ng mga pribadong eskwelahan na taas singil na matrikula,
May costs talaga dyan. Eh, kung ako naman, uh, however, the department can help uh, our schools, whether public or private, kasi yan ang mandato natin sa ilalim ng Saligang Batas. There is complementarity and we're, we're, we're uh, constitutionally mandated to support uh, the schools irregard, irrespective of whether they are public or private.
Nagpaabot ng kanilang pagbati ang ilang grupo at opisyal sa pagkakatalaga kay Senator Sonny Angara bilang bagong Education Secretary. Ang Department of Education winelcome ang bagong kalihim at sinabing handa sila makipagtulungan para sa pag-aangat ng kalidad ng basic education sa Pilipinas. Sa panayam ng D Z B B, binigyan din naman ni Teachers Dignity Coalition Chairman Benjo Basas ang hiling na bawasan ang administrative work at bigyan ng overtime pay ang mga guro. Pakikibahagi naman ng mga stakeholders sa pagbuo ng programa ang hiling ni Secretary General Raymond Basilio ng Alliance of Concerned Teachers. Tinawag naman ni House Speaker Martin Romualdez na outstanding choice si Senator Angara bilang bagong kalihim ng DepEd dahil sa kanyang karanasan, dedikasyon at exemplary public service. Kampante rin si Senate President Chiz Escudero na magagampanan ni Angara ng maayos ang malaking responsibilidad bilang DepEd Secretary.
Alright, Showbiz Chika, napila bilang, or napili bilang isa sa mga torchbearer ng upcoming twenty twenty-four Paris Olympics, si B T S member Jin. Ay, ba, may mga nag-cheer. Ayon sa report ng local media sa South Korea, isa si Jin sa eleven thousand torchbearers sa palaro. Ilan sa mga kasama ng K-pop idol sa once-in-a-lifetime opportunity na yan, sina American actress Halle Berry at former professional snowboarder and skateboarder Shaun White.
Kasama rin sina French-American professional basketball player Tony Parker at Princess Gabriella of Monaco. Ang torch relay at pagsisindi ng Olympic Flame ang hudyat ng pagsisimula ng twenty twenty-four Olympics sa July twenty-seven.